So hi guys, pupunta tayo ngayon sa downtown. Magpapaprint kasi yung print kong documents namin ni Jeddah is yung SIN number niya kaparehas lang ng SIN number ko kaya mali. So ulitin ko ngayon. At nagpapaprint din siya ng resume niya kasi balak yata niyang mag-apply uli ng ibang work kasi sayang kasi yung oras talaga rito eh. Kumbaga imbis na matulog tulad ngayon, kaya uwi namin galing overnight, kaysa matulog, di ba? Punta na lang sa susunod na trabaho. So yun. Kaya ngayon pupunta ako ng downtown para mag-print ng resume at saka yung documents na kailangan namin i-print. So yun guys, samahan nyo ako. Ililibot ko kayo sa downtown. So yun lang. Babush. So ayun guys, nandito na tayo sa Chinook. Bibiyahe pa tayo ng pa downtown. So tara, samahan nyo ako. Saglit lang to. <laughs> So ayun guys. So ayun. Bali mag ano pa tayo, magte-train papunta ng downtown. So na-miss kong pumasok sa school. <laughs> Kasi everyday, ay hindi naman everyday, MWF nagbabiyahe kasi ako nun. So ayan. Ayan. Diyan tayo sasakay papunta ng downtown sa Chinook Station. So yung mga parking dito sa tabi ng LRT, mga free yan. Kaya lang pag sumakay ka ng bus, kakailanganin mo ng ticket. So ang ticket is magagamit mo siya, valid siya ng 3 hours. $3.70 ang isang ticket. So yun. Gagastos muna tayo ng $3 ngayon pa kasi pupunta tayo ng downtown. Pero saglit lang na may biyahe. So ayan, kung mapapansin nyo, ang daming mga nakapark kasi pasukan na pala Monday. So ayan.
Iwas tayo dyan. <laughs> So ito yung bus papunta sa amin. Ayan. Yung bus 43. Tapos ayun yung Chinook Mall. Chinook Mall. Tsaka yung Staples. So yan. Punta lang tayo ng kailangan natin i-punch in itong ticket. Kasi pagka may nag-check ng, kasi chinek nila,
The next Somerset Bridlewood train is arriving.
may nagche-check kasi minsan.
Please stand behind the yellow line.
So ganito lang guys. Ayan. So ayan. See? Valid na yun for 3 hours. Shit. Anong nangyari? So ayan na guys, sasakay muna tayo.
The next Somerset Bridlewood train is arriving. Please stand behind.
So ayan na guys, nakababa na tayo.
This train is headed
Diba? So kung sa Bow Valley ka nag-aaral, ayan. Pagbaba mo ng train, Bow Valley College na. O, diba? So dito ako nag-aaral guys, sa Bow Valley. Ayan. Pasukin natin mamaya pagka nakapag-print ako. Total naka-open naman siya eh. Para sa mga nagsa-summer, sa summer student. So, yan. Yan yung City Library. Diyan tayo pupunta para mag-print. O, diba? Dito halos mahawakan mo na yung train.
Next Sandtown train will arrive in 4 minutes. This train 69 is
Sana all. So, yan. Yan yung Bow Valley.
Yun na guys. Ayan, yan tayo pupunta. So ayun nga. Dito maraming, alam mo na, mga zombie. Ayan, tulad niyan. Tulad niyan. So, ayan. Tabi lang ng Bow Valley yung City Library. Ah, di ba? Tapos yan naman, yung platform, parking yata yan. Oh, parking. Parking yan. So, pasok tayo diyan mamaya. Di ba? Ang ganda. Malaki yan, guys. Tapos, ang ganda pa ng pagkakagawa, yung architecture niya. Ayan. So, pagtatawid ka, kailangan pumindot doon. Dito. Kailangan mong pindutin yan para mag-ilaw. So, ayan na guys. Si Calgary. Yeah, mas sanay ko kasing mag-print dito kasi nga, ewan ko. Sanay na sanay na kasi ako mag-print dito eh. <laughs> Kaya dito ako gustong mag-print. So, yeah. Pasok tayo. Oh, yeah. So, wow. So, ilang layer ba ito? 1, 2, 3, 4. 4 layers. Oh. See? Ganda. And meron silang chess. Sa mga mahihilig mag-chess. Tapos ito yung free. Tapos dito tayo magpiprint.
Ayan. Ayan. So, kailangan mo ng card para sa free print. So, ayan. Once na makalog in kayo, choose nyo lang yung file na ipiprint. Ayan. So, ayan. Once na nandyan na kayo, choose file lang. So, and then, next. So, pagka nandito na siya, ayan, i-pre-print queued nyo lang. Pero bago yan, kailangan muna natin mag-sign in dito. Ayan. Press sign in. So, ilagay nyo lang yung number ng ano nyo.
So, punta kayo ng print job. And then, puntahan nyo yung file nyo na naka-print queued. Ayan. So, print queued lang. Tapos, punta ulit kayo rito. Refresh. So, yun na siya. So, select nyo lang. Then, print. Ayan. So, ganun lang. Choose file ka ulit. Tapos, next. Tapos, print queued. Tapos, punta ka ulit rito. Refresh. Ayan. Select mo lang. Then, print. Diba? Tapos, choose file ka ulit. <laughs> Refresh. Refresh. So, yun guys. Ang kagandahan dito is every month naloloadan yung card mo ng $5. So, for example, hindi mo siya nagamit. So, yung $5 andito pa rin. Basta every month yun. Kunwari, naubos mo yung $5 ng May. So, sa June, may $5 ka ulit. So, di ba? Astig. Free yun. Free. Absolutely free. Wala kang babayaran.
So ayan guys. Ayan. O, diba? So, huwag nyo lang kakalimutang mag-sign out. Lagi nyo isa-sign out yung ano nyo para hindi magamit ng iba. So, yun lang guys. And tara na sa Bow Valley. Punta tayong Bow Valley.